What's up sa inyo mga mau? <laughs> For today's video, ititrip ko kayo dito sa Claveria, Misamis Oriental. Bakit binabalik-balikan ng mga riders itong lugar na to? So sa mga hindi pa nakapunta dito at saka sa may planong pupunta pa, ipapakita ko sa inyo yung daanan at saka yung view dito guys, kung gaano kaganda. Kaya kami mga taga Cagayan de Oro, bumabalik-balik talaga kami dito every weekend, ano, kasi para mag-unwind, mag-chill at kumain ng masasarap na pagkain. So ayan, tignan nyo nga naman yung daan, sobrang ganda. Yung nasa palibot mo, sobrang refreshing. Ayan. Na-enjoy ko talaga yung rides dito pag nasa Claveria ka. So dito mga mau, malaking lupa talaga yung Claveria, ano. Marami ring mga spot na pwede nyong pagkainan, pagchilan, every weekend, ano. Kahit hindi weekend, okay lang din pumunta dito. So pag pupunta kayo dito, make sure na prepare yung mga motor nyo. Kasi nga, konti lang yung motor shop dito. Pag nagka-aberya kayo, medyo mahirap, ano. So kaya i-prepare nyo lang, condition nyo lang yung motor para walang problema, ano. May mga gas stations naman dito, so okay lang talaga. Saka pag gabi naman, syempre, mas okay pag may MDL ka or may LED light ka sa motor mo, ano. Kasi yung ibang part ng lugar dito is wala pang ilaw. So kaya yun, yan, napakaganda talaga. So kung trip nyo mag-ride sa magbarkada dito, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo. <laughs> Dati kasi yung barkada ko na Mouse Squad, palagi kaming pumupunta dito, nagra-rides. At pumupunta kami ng Gingoog at saka ikot pabalik ng Cagayan de Oro. Ayun. Medyo mabilis lang yung tignan sa camera pero tama lang yung takbo ko dyan. <laughs> So yan mga mau, ituturo ko kayo kung saan yung mga madadaanan nyo, ano, pag pumunta kayo dito sa Claveria, Misamis Oriental. So dito, ito yung tinatawag nilang ostrich tree. Napakagandang view dito kaya makikita nyo maraming mga motorista at saka mga sakyan nagpapapicture dyan mga mau. So very unique tree, no? So ayan, pupunta naman tayo sa unahan. Napakalaki talaga ng Claveria. Dito sa may school dito, no? Napakaganda yung school nila kasi nga pag student ka dyan, yung bintana nyo, syempre may overview na, no? <laughs> So dito guys, ito yung tinatawag nilang view deck. It's a public place. Tsaka napakamura lang yung entrance, no? For only 20 pesos, pwede ka nang pumasok dito at ma-enjoy yung view, yung mga garden nila, mga pagkain. Mamura lang yung pagkain nila dito guys. So ayan yung view. Pasok tayo dyan. So ito yung entrance nila. Ayan. So magbabayad kayo dito ng 20 pesos per head. Sobrang mura na yan.
Oh, pila kay boss? 20.
20 pesos. So ayan.
Ah, diri mag-review. <laughs>
So kita niyo yan mga mau. Napakaganda talaga. Kaya bumabalik ako dito palagi kasi napaka-refreshing. Parang naka-cleanse talaga yung spirit ko, ano. <laughs> So ayan, no. Parang wallpaper lang, ano. Mais. Ayan, mais yung corn, ano. So may parking lot sila ng sasakyan at saka motor. So mag-parking muna tayo at mag-chill kasama yung GF ko ngayon. Nag-chill kami ng sikwate dito. Kasi maliligo kami mamaya. Tignan niyo yung cold spring dito guys. Tara. So ayan, ito yung view.
Ayay, sikwate sikwate sa tadiri.
Ayan o, napakaganda.
Ah, Budik, Claveria ta mga mau.
Grabe talaga. Mawawala talaga yung problema dito eh.
Kwate birada.
<laughs> So ayan mga mau, pupunta na tayo sa unahan pa, no? Nasa Claveria pa rin tayo. For your information, malaki talaga yung Claveria. It's around 112,000 hectares ata ito. I-check nyo lang sa Google. Sobrang laki niya talaga. Parang isa ito sa pinakamalaking municipality dito sa Misamis Oriental. So ayan. After view deck, sa unahan lang, no, may makikita tayong mga restaurant pa rin na malalaki na pwede nyong mag-stop over at saka kumain, ano. Ayan, no, dito. Sobrang ganda ng view. Perfect moment. <laughs> Perfect view. Grabe talaga. Kaya gusto ko ngang lumipat dito guys. <laughs> Baka may alam kang pwedeng lipatan dito. So ayan, ito yung Don Narciso. Ayan, masarap yung pagkain dyan. Nakapangilang kain ako dyan. Hindi ko lang binablog, ano. <laughs> So ayan. Pupunta pa tayo sa unahan kasi marami pang magaganda dito guys. Meron ding mga staycation. Sa unahan lang nito may Romualdez at saka iba pang resort, ano, no. Pwede nyong stayhan. Ayan, dito talaga yung napaka-wide na view, ano.
Sarap magtumambay dyan. Tignan nyo naman. Woo! Very refreshing. Kahit nanonood lang ako, no? Napaka-refreshing. So ito, isang barangay din ito sa Claveria na napakaganda rin, ano? Straight lang to. At may mga tao na, ano. Ayan. Pinipreserve talaga ng Claveria yung natural beauty niya, ano. Bihira ka lang makikita ng buildings dito, mga mau. Wala talagang buildings dito na matataas. Kasi nga mas okay pa talaga yung natural beauty niya, no. Nakakaginhawa tayo ng maganda, siyempre. Ito, nasa Claveria din ito na cold spring, sa Hanopolan Cold Spring, guys. Dito ako naliligo dati, ano. Tsaka hanggang ngayon naliligo pa rin ako dito. Napakalinis. Ayan, flowing yan mga mau. Kaya pumunta na kayo dito sa Claveria at mag-relax. And sana nagustuhan niyo yung video na ito. Huwag niyo kalimutang mag-like, comment at saka mag-share na rin, ano. Thank you. Ride safe.